Kamusta ang linggo nyo? Kamusta ang Sunday nyo today? Kami, always naman, nasa bahay lang kami. Pag lumabas kasi, magastos. Wala tayong panggastos. You see the crazy. Kain. Partner ko ah. Ano?
Tapos na ako. Bye.
I-transfer mo sa ano. Para di matumba, mabasag.
Gagawin ko.
May tayo.
Kape tayo, guys.
Ay, wag ganun na. Kuha ka ng basahan. Basa eh. Tapos paglalaruan mo. Ay, basahan. Yung dilaw. No, yung isa. Pag paglaruan, pagbasa. Oh, ilagay mo doon, balik mo. Biskuit. Ano, ang tawag dito ay dila. Ano siya, meron siyang konting asukal sa taas. Dila kasi manipis. Tapos mahaba, kaya dila ang tawag nila. Mga ano, taga Laguna. Hi guys. Kasi mo sila, hi guys.
Hi guys.
Kain tayo.
Kain tayo. Hi guys. Tapos na ako, guys.
Ano ka na?
Kain ako.
Hi guys, masarap ang ulam, guys. Pinritong tilapia, guys.
Kape. Pag-charge ko naman, naka-charge. Kaya pinalitan ko na. Tapos yung puti kong single lang dito sa kabilang, binigay ko. Binigay ko at nagustuhan.
My God.
Kaya ito. Ang ganda ng tunog niya. Malakas.
Ayun na. Di malimutan. Sayang na sayang talaga. Sa sound trip ako. Kaya ako hindi pwedeng mawala ng headset. Kasi hindi naman ako nakabatad sa FB, sa YT. Nakikinig din ako ng music. Patulog, pa-relax. Wala, ito, tapon ko yung basura. Doon, doon. Nek!
Kababaliktad ko lang.
Nausok na eh. They go to and everyone turns to see this beautiful land.